Ayan na yung baby. Umpisa na yung baby yung ibon. Hala, ang cute. Nakaano pa rin yan. Hi, good morning. Good morning. Uy, mono, bigla cute man. Hello, good morning. Nakalapit din ako. Ay, tatlo na sila. Hello, good morning. Yan. Morning. Gusto niyo champurado? Oh, cute man. Morning. Hey. Kasi meron nag-aaral. Ang bilis, no? May buhok na agad.
Ang dami ng buhok. Good morning. Morning. Good morning. Ang dami na nilang hair. Tulog yung isa. Dalawa yung gising. Dami na nilang buhok. Ay, may mata na. Ay, wag mo kaming iwan. Aalis na kayo. Uy, lilipad na yan sila kasi may mata na, oh, may ano, open na yung mata nila, oh. Tapos, ang dami na silang buhok. Tapos yan, lilipad na yan mga yan. Ay, wala na. Mamimiss kayo namin. May mata na siya eh. Ay, ah. Ay. Oh, baka, baka next week wala na kayo dito. Oh. Kakalipad na sila. Ay, ang lalaki na nila. Lilipad na sila. Oy, iiwan na kami. Kayong lumipad, ha. Huwag muna kayong lumipad. Mamimiss namin kayo ba? Hmm, malalaki na sila. Ang bilis naman. Bilis talaga nilang lumaki. Oh. Hindi pwedeng hawakan. Magagalit ang nanay eh.
Gusto kitang hawakan. Hi! Hi! Huwag muna kayong lumipad. Oh, dyan muna kayo. Ang bilis nilang lumaki ba? Hi! Oh, ang kakapal na ng mga buhok-buhok-buhok nila. Kapal na ng buhok niyo ah. Hmm, nakakamiss naman itong mga to. Lilipad na itong mga to. Sana mag-ano pa ulit. Dito sa ano. Sana mag magpugad pa ulit sila, no? Makabalik ulit sila ano dito. Uy, sana mangitlog ulit ang nanay niyo. Sana marami. Ah, hi! Hello! Ay, naka, nakiki, nakaka, ano, nakakakita na siya. Hi! Hello, baby birds! Huwag muna kayo mag-ano ha, maglipad-lipad-lipad dyan ha. Para naman may, may ano ako, lagi ako may tinitingnan. Come on. Ayan ang nanay, oh, may dalang pagkain. Naku. Ay, pakainin mo na mga anak mo, ha. Huwag mo munang paliparin yan mga yan. Naku. Ayan oh, ang nanay, oh. Tut, may dalang pagkain. Ala, ayan na siya. Malaki na. Malaki na sila. Ayan na. Hello, good morning. Oh, ang laki na niya. Hi. Oh, diba? Malaki na sila. Ala, nagagalit yung mga nanay niya. Nag, ala, oh, ala, ang laki na niya. Ala, nakalipad na. Oh, lumipad na. Yun na, oh. Tulog pa sa itong iba. Tulog pa yung dalawa. Yung isa lumipad na. Lumipad na yung isa.
Hi, good morning. Lilipad na yung kapatid niyo. Nandiyan pa kayong dalawa. Laki na niya. Nasa kabilang building na siya, nakalipad na. <laughs> Ang dalawa na dito, patulog pa. Oh, nakalipad na siya. Ito pa yung dalawa, tulog pa. Ayan siya, oh, ayan na. Ayan, pumunta na dito. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Ang bilis lumaki, oh. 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 Mm. Ayan siya, oh. Ay. Hello. Halika. Bakit ka sa taas? Dito. Bakit ka lumipad? Di ka pa naman, hindi mo pa naman kaya. Dito ka muna. Ano na, mababalian ka. Uy, wawa man. Uy. Diyan ka muna. Wawa man siya. Sige, dito ka na lang muna. Wawa man. Diyan ka muna, ha? Wawa man siya. Parang ano, ano talaga ito? Baka pwede. Saan naman nanay mo? Eh, iniwan ka nila. Ikaw lang mag-isa. Wawa man. Hindi ko po. Ah. Oh. Gutom na ba ikaw? Wawa man. Ayan na na lang. Wow. Gumagalaw na siya. Ano ba ito? Oo.
Dito ka. Ay. Uy. Uy, saan na yun? Kawawa man. Doon na siya, oh. Baka maulanan ka. Kawawa man. Doon na siya, oh.